Um, yung, yung totoong kwento ng Mallari na nasa Google at na-research namin sa Pampanga, um, syempre serial killer yung, yung basis. Pero sobrang konti ang laman, sobrang konti, as in, ah, pero pagyayabang nakarating pa sa Madrid, nagpatawag pa kami para hanapin sa, ano, walang makuhang data. So sabi namin ni Direk, pwede naman itong gawin nating Dahmer, pero pwede natin gawing Pinoy, kung saan ang cause ng lahat ng patayan at ang cause ng takot sa Mallari ay may pinanggalingan hindi lamang sa tao nanggaling. Kaya doon nagsimula ang pagiging supernatural niya. And besides, Filipinos love supernatural movies more than killer movies na napapanood lang natin sa Netflix. Kaya doon kami ni Direk nagkasundo.
Malaking factor din kasi nun sa pelikula, syempre sa dami na nilalabas ngayong horror, kapag napanood nyo kasi, hindi lang siya one-sided, I think, na horror. I think um, marami siyang levels. Marami kaming in-input doon na levels ng horror na from supernatural to serial killer. And then at the same time na, um, tag dito, psychological, meron din siya. Um, going back doon sa pinopoint nga doon sa question na kung ma- madali ba siya na i-merge yung tatlong timeline. Hindi. <laughs> I mean, ma- madugo ang pin- pinagdaanan ng script. As in, um, it took us seven drafts or eight drafts, I think.
In twenty eighteen, so parang ilan yun?
twenty eighteen. And, oo, ang dami nun.
Four years?
Four years in the making yung material itself bago namin mailabas. Ang dami kasing ano, butas ng ng research kasi, ng history natin kasi this is eighteen twelve, wala tayong records eh. It's one of the reason why we have to go to as far as kumontak from Biblioteca sa Spain to see if there are court records doon about Severino Mallari. Pero hindi namin makuha, hindi mailabas ang records. Yes.
Nasa Archbishop lang hindi mailabas.
Art, nasa Archbishop ang permit. Oo.
Tsaka magastos eh, kaya nahirapan kami. Buti lang may Brian na gumastos. <laughs> Otherwise, he wouldn't have seen the light of day dahil ang mahal.
Yes.
Last, lastly po, Sir Enrico, if, if you don't mind, I know you explained po earlier na kulang nga po yung uh, history, yung material and all that. That's why, you know, you had to do these this parang three-generational uh, story. Pero how did you decide po na tatlo? Um, and in these actual generations, what how did you come to that decision na itong mga points na to ang i-ano ho niyo?
Spill the beans.
Um, <clears throat> totoo, totoong sagot. Mayabang kami ni Direk.
<laughs> Maraming mapa- maraming papakita.
Nagyayabangan kami ng brainstorming. O, pagka, pagka may isa akong sinabi, dadagdagan niya. Pag may isa siyang sinabi, dadagdagan ko.
Ay.
So, nung ginawa namin ng Mallari, di isa. Sabi ko, Direk, ayoko na isa, kailangan dalawa para may present day. Hindi, gawin mo tatlo. O, ayun, naging tatlo. Nagsimula po sa pusta.
Totoo yun, totoo yun.
Totoo po yan.
Totoo yun. I mean, nagsimula siya as a joke.
But,
Na later on, ay, lumalabas agad tatlo.
As in, gumano na siya.
Pero ano po, to, but to answer properly, ano, imposible kasi dahil na eighteen twelve, tapos twenty twenty-three, yung mga Gen Z, ah, oo, ni, may tinanong ako, hindi alam ang nganga.
Wala silang, hindi makaka-relate.
Tapos, well, so ala, ka, ala akong mahugot papuntang twenty twenty-three, M M F F, syempre mga bata. So kailangan mo itawid ng konti, uh, eighteen twelve, nineteen forty-six, bago mag twenty twenty-three. Dahil para maidala, madala yung tao, ay naimbento na ang camera, ay naimbento na ang T V, ang cellphone, kasi gamit po yun dun sa pelikula. Kasi nga po, walang, walang records eh, nung time na yun. So we had to create some supernatural manner para makita ng mga audiences ng twenty twenty-three ang eighteen twelve. Um, so dagdagan ko na para rin maayos yung sagot, hindi lang pustahan. Kasi rin po, syempre kami ni Direk, tinatry din namin gawing social commentary yung Mallari on what is fear ngayon sa mga tao. So, nung, nung araw, eighteen twelve, ang, ang fear ng tao, demonyo, maligno, kasalanan, uh, asyenderong masungit, o asyenderong pumapatay, ng re-rape. Ano po ba ang fear ng twen-, ng nineteen forty-six nung time na yon? nineteen forty-six to, yeah, to nineteen forty-eight, ano po yun? C I A nasa Pilipinas, nag-imbento sila ng aswang sa probinsya, tinatanggalin nila ng dugo yung tao, tapos sinasabi nila sa puno, akala ng Pilipino aswang. So nagbabaan ang Hukbalahap. Yun ang research namin. Tapos twenty twenty-three, ano ba nakakatakot sa atin? Ang nakakatakot ngayon, kapwa-tao na, di ba? Hindi na tayo masyadong takot sa multo, takot tayo sa mga mananakit sa atin sa kanto or wherever. So, so it's really a good exploration of fear sa Pilipino through the centuries. And I hope makita po ninyo yun when you watch the movie. Hindi lang siya takutan, meron po siyang, um, kumbaga latag ng naging kultura natin. Kung bakit laging tinatakot ang Pinoy ng Kastila, ng Amerikano, at ngayon tayo nananakot sa sarili natin.
Galing.